Pinoy Bus Driver T V. Oh, may kapugsit. Happy birthday! Dito tayo sa P I T X. Kanina pa tayo alas siyete ng umaga. Eto, may dumating tayong bisita, oh.
Mga kapugsit.
Makikisakay tayo niyan. Pauwi tayo ng Cavite.
Happy birthday rin.
Pugsit na tayo. Pauwi pa lang to, mga... May binili akong pansit ba to? Baka yan lang ang lutuin natin doon. Pugsit na tayo. Eh, sama ko si partner ko, si Mister Jesus. Isasama ko yun doon para makarating din kagaya ni dating kampiyon.
Yon, maganda. Sigurado na niya.
Ayan, oh.
Sigurado na ang kurani niya.
Ayan tayo sa P I T X. Sa Iwahig. Pugsit na tayo, Iwahig. Ayan ang service ni Juan. Eagles Harrison Garsma. Ayan, oh. Shout out sa kanyang pamilya, sa Luis Arella, si Jeremy Bulado. Ayan tayo dito sa P I T X. Ayan, dami mga bus.
Siya ito ah.
Ha? O, atras yan dyan. Baka tamaan ka. Ikot mo muna doon, amigo. Ikot mo muna. Ay, di na. Puno ang P I T X. Pugsit tayo. Okay, kisakay tayo ni amigo. Pauwi ng Cavite. Ayan, si Migo Pugsit. Kaya sa probinsya. Pugsit na tayo dito. Nakikisakay na ba tayo?
Pugsit na naman, pugsit.
Grabe ang init, ha?
Ayan si Madam sa likod.
Kaway-kaway, madam.
Ayan sa likod. Sa, sa likod si Madam. Saka si ano, Mister R R.
Sarar.
Si, sabi nga ni Jamo, ano naman ang bagong tawag yan pa?
Dasakalam.
<laughs> Nag-isip ako kung anong tawag yan.
The new champion. <laughs>
Pugsit na tayo.
Ano pala yun?
Oh, pwede ba yan?
Ito na. Madam Damin. Okay na?
Hindi na po kayo kukuha ng resibo.
Yan, bigyan mo sa ticket. Ah, wag na. Diyan mo na. Okay na. Para sa maka-discount ako.
Sa'yo na yan.
Na.
Sugat ako eh. Yan, di kita mo yung ano. Ay, subscriber yan eh. Si Migo. Driver ng Saint Gabriel. Bus number eighty-nine twenty. Hindi ko naisipan magbili ng tuba eh. Kala ko makabalik pa eh. Iniwan ko yung container doon. Ito yung daanan mga kabuksit. Papuntang Iwahig. Ano sabihin nila, ano, ano Iwahig sa Palawan?
<laughs> Iwahig sa Palawan.
<laughs> Buksit. Ayan, amigo, sinusundan ka namin oh. Buksit na tayo. Bagtik ang init oh.
<laughs> Tindi.
Grabe ang init, bagtik. Ah, bye na kami kabuksit, bye-bye. Ating
Ano pa, sir?
yan lang.
Meron tayong
Adox, pero buksit. Ulam, panangalian.
six hundred forty. Thank you, sir.
Salamat. O, ito na kami Bugsit. Nandito na tayo sa aming...
Galit yung bata.
Tingnan tayo, Bugsit. Na-timingan, nandito tayo mag-birthday ngayon. Araw ng Linggo, April fourteen. Ito, kasama si Suya. Sa yung ating sinakyan.
Ano na, ibanan na na ito na kay atong niya.
Sa yung ating sinakyan dito. Ayan ang kanilang service. Kasama si Madam.
Bye po.
Damdamin.
Ayan, si Madam. Si Missus Nemigo.
Happy birthday!
Salamat ka. Ah, Madam. Ayun na, amigo.
Ayaw. Kuha na sila na to.
Bibigyan pa kami ng bigas nito.
Ito may pagkonsumo.
Init.
Si Titing mo.
Ano kaya to? Ano kaya to binigay ni Migo? Mani, mani. Sarap.
Let! Asa na sila yung suka pusit?
Ha?
Ah. Ilang nay, pa kadali lang nay.
Init.
Ilang.
Agi tayo na.
Yan pa, nakatali.
Ay, ito.
Oo, talaga sa yan.
Grabe no.
Hindi talaga makawala tumigo.
Talaga. Tatlong doble.
Si Titing talaga.
Sun, Migo.
Ay.
Bugsit na tayo.
Kaya po.
Bibigyan tayo ng sponsor, ha? Bigas, bugsit na tayo. Ayuda.
Pink rice, pink rice.
Ayuda. Galing ng, ano yan, Kareman, Calbayog.
Organic. Sit. Oh, ano? Ano?
May ano, may ito, oh.
Ha?
Ito, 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 oh.
Kami, amigo.
Alin?
Uy, pula pala yan.
Oh, ayan.
Yan boss.
Oh, may nakatago.
Lagay mo lang.
Sobre migo. Para na na simbahan.
Ah.
Pwede.
Oh, sama na. Uy, basta doon.
Sige lang kayo.
Nako. Oops. Ubos na, amigo, grabe ka.
Oxy Titing! Ano?
Pinuno pa ni Gubsit.
Okay ako na.
Uy, huwag na ito kanilan to.
Ako na.
Patay. Sobrang dami, Pugsit tayo.
Yeah.
Halagang, pahalagang pa ba din yun?
five two.
<laughs>
five two. three fourteen. Huwag niyong kakalimutan ha.
Salamat, amigo, ha.
three fourteen, five two na.
Salamat, amigo, ha. Salamat, ha.
Walang one one, migo.
Kain muna tayo.
Huwag na, eh. Ay, suka pa na eh.
Ayan. May suka pa. Pugsit na tayo.
Umapang. Sit. Tuba pa gani eh. Ito na.
Suka sa tuba. Sa lubi. Yan o. Si Herson.
Gerson Charisma. Uy.
Dresma.
Yan si Eagles, ang ating subscriber na matibay. Oy.
Migo, kampay.
O sige, salamat.
Wala na ka na. Hmm.
Pwede pa itong inumin.
Maasim na, wag na.
Ah, asim, pugsit natin.
Ano yung islog na, isog na na kayo.
Tuba sa lubi.
Bukod na nag-ikat.
Sa niyog. Ah, sa tuba. Puno ang isang, isang ano.
Dong, iko dong, ano?
Puno, puno. Pugsit natin.
Ah, salamat ha. Ah, sunod na lang.
Nako.
Yeah. Ay, ato kami tres amigo kay namiadto man.
Sige ba?
Hmm.
Hmm. Daghang salamat ha.
Wah, isa pa yan. Daghang salamat sa inyo.
Madam. Maraming salamat.
Ano? Thank you ha. Boss. Ingat, ingat kayo.
Ah.
Bye, amigo.
Oh.
Belated happy birthday na lang ugma.
<laughs> Pugsit natin. Okay. Kami kapugsit. Ah, magpasalamat ako sa inyo sa pagbati niyo sa birthday ko ngayon, April fourteen. Sa araw ng linggo. Pugsit dito na sa bahay, mga kapugsit. Kasama ko ang partner si Romeo Rizos. Uh, salamat sa pagbati sa akin sa team I B P G Pugsit natin. At sa P B P A. Kami kapugsit.
GoPro yun eh.
Dere, anak ni Mami daw, Mami ba?
Hindi inaasahan, hindi nila alam na bisita ko dumating na birthday ko pala.
Mami. Anak ni Birol ba, Mami ba?
Nagala lang sila dito.
Isa.
Hindi nila alam na birthday ko pala. Pugsit natin. Ayan.
Hindi nyo alam?
Nag-umpisa na ang mga bisita.
Hindi nyo alam?
Oh.
Mga birthday niya.
Nag-umpisa na ang mga bisita, mga kapugsit.
Happy birthday.
Hmm, ingon man to nga. Bitang ako nga si anak na lang.
Yan si Ernesto Prito.
Ba, kung lakaw na ba?
Hindi ko sa una ba?
Nakahinom Kuan, anak ni Berta.
Si ano, ano? Oo, oh, anak ni Berta.
Ah, di pa may mang, di pa may
Si Loklok.
Lok-lok. Lolok.
Divina!
Deb!
Uy!
Divina!
Divina! Tabaw, kita ka sa kamera.
Kita ka sa kamera, oh.
Kamera!
Kumanta ka.
Kita, kita na kayo sa T V.
Ina, kumanta siya.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, makautang mo Pepsi.
Salamat sa birthday na tuyo. <laughs> Pugsit tateng.
Ah, sige, sige.
Sige lang, may darating pa yan mamaya. May darating pa yan mamaya, mga sponsor.
Ah, ah, ako tawagan si Jomar.
May sponsor pa yan mamaya.
Oh, para makita ka na, oh. Oh, oh, bisita oh.
Ay!
Ayan, may bisita pa tayo. Taga J M A to, mga kabuksit. Taga Albay. Galing lang J M A.
Yan na yung binigay sa anak mo?
Alin? Di, ano to? Sponsor to sa subscriber.
Ay, sponsor yan?
Oh. Taga Canada.
Di ba?
Shoot tayo. Kasi pangit daw ang kamera ko eh. Oh, ito, ito ang ating bisita oh. Ayan oh.
Suon ako nila ni Kuan.
Ayan oh, may mga bisita pa tayo.
Oh, di ba? Birthday mo, ang dami mong bisita.
Ah.
Ang iya, mabana may parente, tiyo na ako.
Tiyo.
Mamaya, may dating pa yan.
Oo nga. Sila si Sila si Daria.
Bana niya.
Di ko tayo Daria.
Yan, may kabuksit oh.
Siya mag-ihaw ni ba?
May nag-sponsor sa manok sa birthday. Shoot tayo.
Ano kayo mga higit na kuya? Lami gid daw, sabon. Kuning tulahon. Si, si Ugor mo ito ko na ni.
Dua kabuok.
Ako di, hindi ko ka kamao mo ihaw og manok.
At na, may kabuksit, habang nagkakako na. Dumadami na, dumadami na ang ating bisita, Pugsit Teng.
Hindi pa lang mga
Padagdag na padagdag na ating bisita, oh.
sa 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 jeep.
Ay, sorry.
Pwede man.
Thank you, kaya
Pugsit Teng.
Di sa kaya lang ako hindi kaya.
Mas, mas okay kung sa zero zero
Dire ka.
Mas okay na ako.
Padagdag na padagdag ang ating bisita, Pugsit Teng. Mga basa pamilya. Ah, si Brad John, oh, yan, oh. Estrada. Pugsit Teng. Ito si Migo Pugsit, taga Southern Leyte. Yan ang mga isa, taga Bundok, Southern Leyte.
Grabe mo. Radio share. Dito. Grabe ka traffic. Oo, kana ko kay di ako nag-B I four.
Asa na?
Oh, sa mga pilapil pamilya.
Alas siyete, grabe ka traffic dito. Matalo ka sa krudo nimo.
Ah, shout out. Ito, mga pilapil
Pila arkila nimo.
Ayun, ayun, ayan.
ito, oh.
Hello.
Yan, sa mga Saint Bernard. Mga taga Saint Bernard, Southern Leyte.
Tawagan na ko, depende.
Hindi pila arkila sa imo ba?
Yan.
Ah, one five ra.
Oh, mga taga Jolo-Solo, ayan, ayan.
Kung balik balikan mo krudo ka og three hundred.
Pugsit Teng. Oh.
Gamay rag mo sobra nimo.
Ang mga taga Kabangkan,
Tapos unya ma matraffic ka.
Kayaya man.
mga mga
Matraffic ka, three hundred
Asa na to, Day?
prito.
balikan di mo mapunan pa tong three hundred
Okay ra kay
Taga Tabudlong.
nimo krudo.
Ayan, mga tulong lang yun, kapitbahay.
nagkakayaya naman. Pulutan pa dito.
Oh, from Kalinga. Alam ko yung Malagon.
Kalinga.
Hindi na ako biyahe.
Ifugao. <laughs> Pugsit Teng.
Sabi nga ng klasa ako nyo. Sabi siya,
Oh, shout out sa ating mga kusinera dyan, kusinero.
Hmm.
Yan, si Otol ko, si Tonton Robeles Oracion.
Pog si Teteng.
Ayan, mga Robles, mga Robles, pamilya. Ayan si Melito.
Si Basa Family.
Oo, oo, oo. Tingnan mo nga mukha, oh.
Tripoli, Vasquez.
Tripoli Vasquez Pasa.
Tripoli Basa.
Pugsito Teng. Ayan, nago.
Mga lahing magaganda.
Nagluluto pa, Bigset. Yung birthday dito, wala, wala. Yan.
Maganda.
Maganda.
Bilag.
Yan ang ano dito. Ah, shout out sa nag-sponsor. Salamat, maraming salamat sa sponsor nito. Oh, si Mother, nalasing na si Mother. <laughs> Pagsitateng. <laughs>
Happy birthday, Poksit, ang manager sa Migubang ng Paliparan three, Dasma, Cavite.
Salamat sa inyong lahat, Migo Bugsit. Yan na.
Okay.
Magsabi tayo, Pugsit.
Afwan, afwan sa Arabic. Afwan.
Tugtugan mo na dyan, tugtugan mo na. Tugtugan mo, Pugsit.
Yan, happy birthday!
Salamat, brother.
Happy birthday!
Ah, sige, sige, sige.
Gitara, gitara, gitara. Ah, mga amigo Bugsit. Ito ang handog ko sa birthday. Ah, maraming salamat sa bumabati sa akin, lalo sa ating all subscribers, followers sa YouTube.
Ali Aliho.
Aliho Kusana.
Postrano. Hindi mo sinabi kanina na
Shout out Bugsit sa lahat. Uh, ito, kantahin ko ang aking kumpo sa kanta. Always Love You.
sabi niya kay Sheila ha, natulog ako eh. Wait, uh, ano, ano?
Ah, so, ano, dikit ang microphone.
Ko, ko, biro-biroin. Tulog na ako, sabi ko, gigising ako. Parang trip ko lang. Doon nagtatawagan na magbi-birthday. Bihis pa ako. Ano, matulog na ako kasi pagising ko, magluluto pa ako eh.
No.
Ako magluto pag linggo eh.
Postrano. Ayo pa, video.
Gas! Kung sito, tanaw.
Always love you.
Tanaw, tanawa, kanta na niyo.
I take care of myself.
Tanawa, tanawa.
Especially my good health.
Kanta na mo na.
You should take good care in your career. Every day you see driving.
Somewhere down the road, can always guide you. Every time and every minute, 'cause life is too short. Be careful always, love, love.
Ganahan ka, ganahan ka, wala ko yata. Okay na? Eh, wala. Malahi na ako yata. Pero niya, bright kayo ba, bright? Palakpak kay birthday boy, ay, birthday boy, driver of Philcargo magyate.
Always love you. You take good care. Especially my good health. Your sweet You also take good care in your career.
Mamaya, hindi sila nila baso. Sinyas na sila ba?
Every day consider
Maramihan na sila na, maramihan. Kalahati baso. Kay ikot kay Tio, mamaya na kay Tio. Mamaya ka na Tio. Tio.
somewhere down the road, can always guide you.
Tio. Mamaya na. Mamaya pa. Ay, baso.
Every time and every minute, 'cause life is too short. Be careful always, love, love. Somewhere down the road, can always guide you.
Isa. Sa pamilya yan. Tapos yung isa sponsor.
Every time and every minute, 'cause life is too short.
Kaya nandito apat eh. Internet ba? Dalawa. Dalawa pa, apat yan.
Be careful always, love, love.
Ako na yung eh. Pang-apat na to. Basta ako tanggero, dili kabot tarenta minutos ni. Lagi, pustahan ta, basta ingon ani kadagan.
trenta minutos, okay na kaya.
Happy birthday, Boksit.
Basta diretso lang.
Tapos sila hanggang maging lahat ng tayo. O kay gandang masdan.
Ah, ganda na ganda.
Gintong
Ah, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Migo Pugsit.
Yo.
Yan, ah, bisita ko.
Yo, ganun lang pala yun magpauwi ng ano, asawa.
Konti lang bisita ko, Migo Pugsit, konti lang.
Ha?
Ganun lang pala magpauwi ng asawa.
Ano?
Konti lang bisita ko, Migo Pugsit.
Yung sundot yung
Malupit ang kanta pala nito. Tahimik lang pero malamig.
Ah, naalala lang niya kung paano.
Nasasaktan sila. Hindi nila kaya aminin eh. Malupit talaga pag may lyrics.
Di ba naalala mo lang kung paano?
Yeah, munting bahay lang, Pugsit eh. Maliit lang.
Tayo na hari-hari.
Pero masaya pa rin.
Hindi naman tayo marunong.
Kapatid ko yan dito. Hindi yan ano.
Hindi naman tayo marunong gumamasa ng lyrics. Pag sila bumasa lyrics, sila na mahari-hari.
Yan mo, asawa sila, sinasabi sa akin.
Bye, birthday, bye. Nagsitago sila ngayon.
Ah, happy birthday!
Happy birthday, Pugsit!
Pugsit eh. Salamat ang marami.
Sige, happy birthday!
Oy! Happy birthday, Tita Bing.
Ang pangit ng
<laughs> Ah, salamat.
Birthday po.
Kanta lang kayo, kanta lang.
May sampay akong dala.
Matatapos din ang birthday na ito.
Isang ikot lang ako sa bote, isang
Bye.